Di ba ganyan intro ko?
City Hall. <laughs> City Government of Caloocan. Office of the City Hall Mayor. Ano masabi mo, dito ka na sa City Hall?
Dito na ako pa.
Ikaw, ikaw Miggy, masabi mo? Sabi mo ngayon, wala kang body mo sa E M A C. Wala eh, no? Ha?
Ilay.
Hilay. Nis. Ito na kami sa airport terminal, tay. Oh, tara na guys.
Tara na guys.
Salamat kayo kay tatay, libre.
One, two, three.
Thank you, tatay. Tay, thank you, tay. Tara na.
Good luck sa ano nyo, ha?
Ah, scripted ah.
Kaya Huwag kayong pag-gala sa ano, ha?
Wala. Tay, wala nang bayad yon?
Alin?
Yun?
May bayad Sinabi ko, eh.
Libre na? Ha?
May bayad na siya.
May bayad ba? Ay, kala namin libre. Kala ko suporta to. Tay, ano? Okay, na kami, tay. Thank you very much. Check in. Tinangan nyo, tang. Tinangan nyo, tang. Ding nyo.
Thank you, Consi. Consi Tess Saralde.
Thank you, Consi.
From A J Crew, thank you po. Maraming maraming salamat po. Keep safe always. Thank you very much. More blessings to come.
Yes!
From A J Crew. Anong Contis?
Kondi.
Conti.
Consi.
Migi. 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 Di pa pantay mo.
La. Tik na may iwan ah.
Ating iting.
Migration.
Yeah, yeah, wait.
So nga, ano?
Gaganda ka doon ka yung maglalakad mo mismo sa ano. Yung ando ka sa lapag sa
J B, di niya alam nasa akin yung passport niya. Mamaya maghahanap po yan.
Hindi ko
<laughs> Yan ho. Walang kaalam-alam ho yan. Lalaki mata niyan pag hinanap niya yung passport. Burara eh. Sa saan nilalagay eh.
Let's group the board of flight five J nine three one bound for Bangkok.
Two five.
For guests assigned under boarding group number five and six you may now board the flight.
Tayo na.
Once again, please have your boarding pass and passport ready for scanning.
Boarding pass, passport. Burara.
Ayun na. G J pala.
Yan ho, naghahanap na.
Ayun, sana si Amelia. Amelia, is ata. Nakaupo lang ako. Ako na yan.
<laughs> Ay! Burara, sige! <laughs> Sige, ano ah? Ano, J B? Hindi ko na iwan-iwan. Burara, kasi sa mo nilalagay. Oh, ito na oh. <laughs>
May nais ko sa...
Mickey boy.
Final call for boarding for the last departing guest ng flight five J nine three.